What's up guys? Magandang hapon. Samahan nyo ako ngayon. Samahan nyo ako ngayon, bumiyahe ulit. Siyempre, gamit ang WinnerX natin.
Wow.
Ayan, let's go, let's go! Sana hindi na umulan. Pambira, ilang araw na tayo inuulan eh. Ulan pa more! Woo! Sarap!
Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me?
Traffic kasi dun sa Ortigas guys, kaya dito tayo sa ano, dumaan. <laughs> Dito tayo sa MarcosHighway dumaan.
Like I need you now.
Napansin ko kasi may pattern na eh, itong magpapasko. Parang lagi ng traffic dun sa Ortigas.
Crazy.
So parang hack na rin to guys sa mga dun dumadaan ng ganitong oras. Hindi pa traffic dito sa may MarcosHighway sa mga 2 o'clock or 3 o'clock. Pero ang 2 o'clock or 3 o'clock sa Ortigas, traffic na yun. Promise. Eto okay lang to. Kasi ano to eh, matawag dito, stoplight and everything. Yung sa Ortigas, legit. Eto may stoplight kasi dyan, may bandang Eastwood. Goods lang yan guys. Mamaya makikita nyo yung sinasabi ko. Walang traffic dito. MarcosHighway. Siyempre, pag narinig nyo na to, <laughs> pag napanood nyo tong vlog na to, malamang traffic na sa mga susunod na araw kasi baka dito na rin kayo dumaan. <laughs> Siyempre pa, kung opisina mo is Mandaluyong, Pasig, ang daan mo ay Ortigas, Tikling, yan, eh, masasuggest ko sa'yo, pag ang uwi mo is alas 2 or alas 3, yan, dito ka na dumaan. Actually, pwede sa Kalye Industria, kung alam niyo yun. Kaso, ang problema sa Kalye Industria, ginagawa yung bridge doon. So, hindi pa pwede sa ngayon, di ba? Hindi ganito ka-open ng ano, Ortigas sa mga motor. Doon, wala na talagang daanan doon. Para kayong kotse doon. Ito, kahit paano, tuloy-tuloy, oh. Kakanan kasi, gar, kakanan. O, di ba guys, maluwang? Ayan, traffic sa taas. Pero dito, <laughs> hindi. <laughs> Alam na, bukas kung saan kayo dadaan, okay? <laughs> I-like nyo naman yung video kung natuwa kayo. Siyempre, at least makakauwi kayo maaga-aga or hindi pawis na pawis. Tandaan, basta 2 o'clock or 3 o'clock uwian nyo, dito na kayo dumaan. Huwag na kayo dumaan sa Ortigas. MarcosHighway is the key. Teka mots. Nakita nyo ng stop eh. Yun nga lang, pag dito, gaya niya, may mga kamote kanan ng kanan. Okay lang yan kung sa ibang lugar. Pero dito, Marikina, kung ako sa inyo, sumunod kayo. Hindi nyo alam, nag-aabang sa inyo dun, oh. O diba, go na. Saglit lang naman yan, guys.
Huwag lang kayo magkakamali ng liko kasi pag dyan kayo, sumagad kayo sa kanan, yun, Marikina talaga. <laughs> Marikina talaga. Pero pag dito sa bandang gitna, yan, Antipolo to. Santa Lucia. Pwede rin kayo magkainta ulit. Santa Lucia. Sa case ko kasi, ano ako eh, Antipolo eh. Ma-maximize ko na yung ano, MarcosHighway. Yung parak pala to eh, boss parak eh. Eto minsan matraffic dito dahil na ano kasi to eh. May stoplight din dyan, tsaka siksikan yung pakanan. Tingnan natin kung mahirapan tayo. Pero dapat ano, kasya naman. Kung papadaanin, ang tagal minsan makalusot dito eh. Ayan oh, siksikan kasi dyan guys. <laughs> Madadamo tao dito eh. Inline 4 guys. <laughs> Ramdam. You know?
Akala nila di ko to magagawa. Sabi pa nga wala akong mapapala. Di tumigil na magsikap kahit pa na sobrang hirap. Pagdating ko sa tukatong kailan lang kapin ng ulap. Ang ulap akala nila di ko maabot. Nagbaka sakali lang namang makalusot. Magbabalat kayo man ang iba'y panatiliing huwag makitid ang iyong utak. Bagkus magtanim ka ng buong pag-ibig.
Basta taga Visayas, DJ Renz Sudosta Remix.
Kung paminsan-minsan ay bumubulong sa hangin ang kung ano-anong mga tanong, baka sakaling matagpuan ko ang mga sagot kung paano ko nga ba lahat ko maaabot. Nangabangaba sa dilim doon binalot at tinabot ng kilabot ang sarili ko'y natakot. Hinugot at hinakot ang lakas
Parang 30 minutes lang ata yung biyahe natin guys. Antipolo na tayo. Sarap. Malikot si tropa. Oh? Ang galing oh. Panis tayo dun ah. Nailagan niya pa yun. Pinaklickbait niya muna ano, dun tsaka niya inilagan. Parang near miss, ano, Need for Speed plus 100 yun sa points eh.
ng loob na kahit sabog ay mas piniling Manatiling di lumubog. Bakit?
Ba, Robinsons Antipolo. <laughs> Ang bilis, di ba guys? Okay naman dun sa Tikling. Okay naman dun sa Ortigas. Kaso, pag ganitong oras kasi, yung traffic na na-experience ko ngayon dun sa Ortigas is pang alas 5 na. <laughs> Hindi na tama eh. Siguro dahil magpapasko. Kaya mas prefer ko na dito ngayon dumaan. Hanggang next year. Until lumupa na yung traffic ng alas 2, alas 3. Kaya ka nga nag-out ng alas 2 or alas 3 eh. Para hindi ka ma-traffic. Di ba? Pero, pag dumaan ka naman ng Ortigas, abay, lahat pala nandun. <laughs> Wala din. Dito, medyo struggle mo nga lang dito is yung ano, gasolina. Medyo mas malakas, syempre. Paahon eh. Pero kung convenient naman, di ba? Gusto mo, ikot ka pa ulit, pabalik ng office mo eh. <laughs> Marami kang time. Mali. <laughs> Nangalay na si kuya. Pahinga ka muna dyan, kuya. So, dyan naman guys, sa kanan, papuntang Bosay yan. Shoutout kay ano, alam ko. Alam ko, masaya dyan sa Bosay. <laughs> Shoutout. Pag-ewang-gewang si sir ah. Okay ka lang, Lods. <laughs> Hindi kita ma-spell ah. Ayos. So guys, alam nyo na, basta dumadaan kayo ng Ortigas ng alas 2, alas 3 pa uwi, papuntang Rizal. Eh, kung ako sa inyo, dito na kayo dumaan sa ano, MarcosHighway. Wala pang traffic doon. Ngayon, kasi bukas meron na. Kasi doon na kayo dadaan eh. <laughs> Sige, hanggang ganun na lang ha. Susunod na video ulit. Bye-bye!
Kissy face, kissy face, sexy phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, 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 don't you?
Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper. Underground.